What's up mga kainsan? Yan mga kainsan, magandang umaga po. Ay hindi po kami natuloy ano. Pag-aanit may bagyo mga kainsan. Meron na naman bagyo. Yan mga kainsan, tayo muna ay magluluto mo po ng pananghalian. Tayo po naka-assign ngayon ay at akala ko makakapag-ani tayo ngayon at kahapon ay nakatulong ako saglit laang. Ay magluluto po muna tayo sa ating kitchen kahit hindi pa tapos ay lulutuan na natin at yan ang ulan. Ngayon lang po tumila. Maya-maya po'y uulan na naman. At may bagyo nga ba? Eh, sabi po nila meron daw. Bulalo po ang ating lulutuin. Ay ako yung nakabili na ng mga kaisan. Ako ba na may naaawa? Yan yung mga nagtitindang matatanda. Inyo pong bilhan ng mga ganito sa palengke po. Ay hello po pala kay ano? Kay Tita Lita. Na binilhan natin ng karne. Yan, ating binibilhan lagi ng karne. Yan, ganito. Bilhan po ninyo yung mga ano doon. Kakaawa. Apakadami na pong ganito na iipon. Bumili po tayo ng 2 kilong baka po. Atin pong lulutuin po natin are. Pati mga gasera mga kainsan. Naiipon po sa amin. Yan, bulalo po. At gawa ng binibilhan ko nga po. At gawa ng ako'y naaawa po. Bilhan po ninyo. Sabi nga ay sila naman ay hindi nagtitinda para yumaman. Para makaraos lang maghapon. Yan, mga kaisan, ito po. Atin pong huhugasan. Kaya mga gasera sa amin at pot holder ay naiipon. Yan mga kaisan, niluto na natin yung kitchen. Kitchen, ano ba yun? Kitchen ba? Anong pronounce dun? Ari po yung, ano mga kaisan, sinatman ko muna ng dahon. At hindi pa po ito final ay para po ano, hindi gumisak yung ating bulalo. Pagkalaki po ng kaldero, puro sabaw. <laughs> Abay, dito po naman sa probinsya, sabaw ay ulam na ah. Ano man kaisan? Pwede nga ang asukal at saka ano ay. Siguro naranasan ninyo, anong asukal na may tubig. Ay, sulod na. Ah, dudubdob. Away na yung ating mga mag-aani na palaban na ng inom. Doon sa kabila, yun. Uy! Ha? Naya, oh, malaki. Bulalo, baka aabot. Ha?
Bulalo ay pinakamatagal ay isang oras.
Ay kahit sabaw ah, sabaw lang muna. <laughs> <laughs> Sabaw bukas ay karne. Aba ay hindi po natuloy pag-aani ay. Natuloy ay sa pag-iinom. Nandun sila nag-iinom. Kaya ako po na may maraming gagawin. Dati po ako'y nainom pero hindi na po ngayon. Mamaya mangunguha tayo ng mga panggatong mga kainsan. Bistak ang mga ano dito, mga lutuin. Oo. Ano sinabing bula-bulalo? Yari yan. Kahit mahal ang, mahal naman ang gatong sa bayan ng mga kainsan. Kaya dini, gusto ko dini. At dadalhin ko pati pa uwi. Luto na pag kami sa bayan po. Di hindi na kami magluluto ni Macy sa bayan. Dito na. Dadalhin namin luto na. Tipid pa mga kainsan. Sa dami ng mga lawo din sa probinsya mga kainsan. Libre na. Oh. Yo. Ari talaga mga kainsan ng ano, pure na inumin. Yung sa amin po yung mga panghugas lang ng ano, panghugas ng sinaing. Ito po ay sinuri ng munisipyo. Ito po talaga ang ano po, talagang natural ano, natural tubig po. Sibuyas po. Ah, mga kaisan, ito pong kusina ay hindi pa tapos ha. Ito po yung nilutuan ko lang at yung ano po, maulan. Ah, mais mga kainsan. Mamaya-maya po yung repolyo pag naini na po. Kasi maya-maya malalabog ay. Ah, ay mga buro na po ang mag-aan eh, na dun. Pakakainin po natin. At kami naman po kakain sa kabila. Bibigyan po natin sa kabila. Buro na po. Ah, kakain mga kaisan. Bulalo. Ay, nako po. Ah, mga kaisan, ari po. Nahugasan na po. Ah. Bulalong gulay po aray. Mga kaisan. Ito eh.
Kaya mga kaisan, yung mga tropa natin doon lasing na. Hindi na tuloy pag-aani. Bibigyan natin ng pulutan. Ari po. Oh. Drink moderate, drink moderately po yan oh. Bibigyan natin na itong ano. Pananghalian po natin ito ay.
Insan, nandun po si Utol Anthony, naghatid po ng ano, ng pulutan po sa mga kaibigan po natin yan.
Pampupulutan.
Nasandok na po tayo ng pangkain.
Pampupulutan.
Pananghalian ho. Ba, pagkain ito, Utol. Aba, hindi ka siya mga kainsan sa ano ay.
Hawong.
Sa hawong, oh. Di ho.
Nantay, pinagpapalamig na ng kanin din eh, oh.
Yan oh. Aba, pagkalaki. Yan po oh.
Panalo, ano?
Panalo. Para po yung sabaw naman, talagang hindi na ho kasi dun sa isa. Sabaw na lang po talagang ulam na mga kainsan. Kakain ho tayo, sama-sama na din eh.
Mga kaisan, kakain po!
Kakain po. Kakain
Kakain po mga
Yan,
po.
kainsan.
Kain po.
sinakambal po. Yan, sinautoy.
Mamaya sa may sulyo ulit. Hindi na po kasya.
Mas inabot na ng ulan, oh.
Yun po ating mga kaibigan nakain na rin. Mga buro na, nandun sa kabila.
<laughs>
Kain po.
Yan, pinakain na po natin.
Nangiingay na, no?
Ang sarap po tulo pa. Sabaw pa lang ay.
Hali po, bulalo po. Utol, kuha kayo.
Oo.
Utoy, oh.
Kakain na.
Oh, utoy, dali, dali. Kuya Iwan.
Ano to, no? Kamain na rin.
Gusto ko sa sulyaw. Yan, may mga sulyaw naman.
Tulyo ano.
Diyan na kayo kumain sa sulyaw. Mga kasang, bulalo po. Ay, ang lakas po ng ulam, tamo.
Ito talaga mo nga ganito eh.
Yan po, oh. Yan, sina Utoy. Utoy.
Yan. Oo, mga
Kain po.
Kain po.
kain po.
Yan, nakulo-kulo po.
Sarap po natin ulam.
Ah, ah.
Bulalo.
Dali po.
Yan.
Kakain po.
Yan, ang sarap po ito. Mainit na
Oh, yun.
Pagkahusay.
ulan-ulan.
Sabo.
Dali, Utoy. Gusto mo, Utoy, doon kakain sa sulyaw? Ha?
Kwento rin, pingin ako sili.
Adyan.
Sili, sili.
Sisilihan mo pa, Utoy.
Yan, kwento ni.
Oh.
Kuya Iwan, oh.
Yan sa tabi mo.
Oh.
Yan. Gusto ko may siling makalang marami.
Kakain mga kaisan, bulalo.
Hindi ano.
Ay, parang nasa restaurant.
Bulalo, para po yung kanya-kanya na din eh. Sarap ano.
Sa Tagaytay, masarap ang bulalo.
Pati nalagyan ng karne. Konti.
Sabaw pa lang, ulam na.
Ay, congrats nga pala, ano.
Sarap ano.
Congrats.
Kanino?
May ano na tayo, bagong pamangkin.
Ay, nga pala.
Ayo.
Yan, may bago po kaming pamangkin po.
Ah, congrats ate.
Yan.
Saan ate? Ate April, congrats.
Kay Nini po. Yan. Tsaka kay Utoy, kay Bayaw po. Oh, yan.
Congrats ko Tyron, congrats.
Ayan po.
Congrats ate.
Kakain po.
Colvin, ate Ani. Kain.
Ayan. Kuya Alvin, Ate Hane. Kay Tito Pedel. Tsaka kay Tita Pilipina.
Yan.
Ayan, kachat nga daw po si Kuya Ace.
Yan. Hello po, tita.
Ay wala, yung number ko bago na naman.
Bakit?
Gawa ng hacker nga. Dami mga hacker.
Oo.
Kaya ako papalit-palit lagi.
Maraming hacker.
Pati mga ano ko, email.
Tudo.
Kakain po.
Tudo ang ulan.
Matiris doon.
Ayan.
Ah.
Parang wala nakakain ng kanin.
Ano pa no?
Ha?
Parang wala nakakain ng kanin.
Si Kuya Yuan la ah.
Meron to, meron na. Meron.
Kuya Yuan, gusto mo kumain na dito? Ha? Oh. Di ako kumain. Mm.
Ah, sarap. Lagyan mo tol ng ano, sili.
Kaya lang ay walang, may kutsara pa ba ito eh?
Ah, ramdam na ramdam.
Lalaki na kutsara diyan ano?
Oo.
Laki.
Pang main event.
Higop-higupin mo na lang ako to eh. Kuboy naman si Kuya Yuan, kuboy po. Nasa bayan po ang kutsara. Yun pala ang sasadyain ko ito, kutsara.
Oo. Pare mais oh. Sarap may mais.
Dali ito mais.
Dahil pa doon, ayun.
May, santo kayo dun.
Oh.
Tigigisa tayo mais. Nananalon.
Ayoko na muna.
Ah, lakas po ng ulan. Bulalo sa tag-ulan, mga kaisan.
Kakain po. Kain po.
Sarap.
Ay, naku po. Hindi matuloy-tuloy ang pag-aan eh.
Daming puspon po.
Hindi na ito. <laughs>
Wala nakakain ng kanin na ba?
Kain.
Kain tiyo!
Yo, kain!
Kain!
Kain! Pare!
Kakain.
Kain mo na!
Kain!
Kakain, tiyo. Yeah, mga kaisan. Hindi na po talaga makapag-aan eh. Talagang halos maghapon na po ay. Inaantay po namin tumila. Ay, hindi na talaga. Hapon na naman mga kainsan. Mag-aalas 4 na. Wala. Mga buro na yung ating mga kasamahan mga kainsan. Bukas na lang siguro ta. Aanuhin. Magtatanim-tanim na lang tayo dito sa kabila. Magbibisita. Yeah, mga kainsan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At yun. Ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.